September 8 po ng mga around like 4 a.m., kasama ko po yung mga friends ko sa table.
Mhm.
Of course, nagiinuman po kami. Pero hindi naman po kami like lasing.
Mhm.
Parang more on nagkukulitan lang kami.
Okay.
Yung isa ko pong friend, parang hindi ako sanay sa kanya na parang matamlay siya. So ang ginawa ko po, parang kumuha po ako ng ice, tapos binato ko po sa kanya.
Mhm.
Tapos nakailag siya. So yung ice po is pumatak sa kabilang table.
Mhm. Mhm, na may tao.
Na may mga tao po, na grupo din po.
Okay. Mm.
Tapos, after po nun, nag-sorry po kami sa kanila na pasensya na kasi hindi naman po talaga sila eh.
Mm.
Wala naman po kaming issue sa kanila.
Mhm.
So ayun, naging okay na. Tinanggap yung sorry, di ba?
Oo, okay na to.
Paano po ba ang naging pag-uusap ninyo? Sino po yung nakausap niyo doon sa kabilang grupo?
I talked to them.
Kayo ang nakipag-usap.
Oo, kasi kami yung umilag.
Okay.
So sabi ko, hindi sinasadya.
Mhm. Mhm.
Sorry sa nangyari.
Mhm.
So parang yung nanakit sa kanya, galit pa din. Pero the rest of the team were okay na.
Okay. Okay, matanong ko lang po, may tinamaan ba sa kanila?
Sabi nila meron, pero hindi na namin nakita kung natamaan talaga sila o hindi.
Okay. Mhm.
So mga after 30 minutes or an hour, nagbato sila ng tissue sa amin ng sadya.
Mhm.
So kinausap namin sila ulit na nagbato kayo ng tissue, natamaan yung kasama ko.
Mhm. Mhm.
Tapos dahil natamaan kayo ng tubig, sabi niyo, or ng yelo, we're okay. Quits na tayo.
Okay, so parang quits na kayo.
Oo, parang ganun.
Okay. Oh. Mm.
So after an hour or two, hinila siya sa upuan.
Mhm.
Sa bunot siya ng ganun.
Kayo po ba ay magkabilang booth, parang ganon?
Ah,
Okay. So, paano kayo hinila sa buhok?
nung time po na yun, parang dalawa na lang po yata kami nun sa table. Tapos nakatalikod po ako sa kanila.
Mhm.
Tapos habang nakatalikod po ako, bigla na lang po akong hinila sa ulo dito.
Mhm.
Tapos mataas po yung table, so lumagapak po ako sa sahig. Tapos pagkalagapak ko po sa sahig, kinaladkad po ako na hawak po ako sa ulo ko.
Mhm. Sino po yung kumaladkad sa inyo?
Yung gay po na dun sa kabilang table na yung po yung galit na galit sa amin.
Iyon yung galit na galit sa inyo. Okay. At tapos, nung kinaladkad kayo, ano nangyari?
Tumakas na po siya. Wala pong nagawa yung mga bouncers and galit na galit po ako that time kasi bakit hindi po nila na-hold? Pinatakas po nila.
So, may bouncers doon sa...
In short, may bouncers po.
Yeah, there were 10, 8 or 10 bouncers inside and outside the bar.
Pinatakas po nila.
Napakadaming bouncer tapos wala man lang umaksyon.
Yes po. Apo.
And I'm sure kung malapit ba kayo sa pintuan?
Exactly.
Hindi po eh. Talaga pong parang imposible po na nakatakas sila and marami pong nakakita nung nangyari.
Okay. Imposible.
So alam na po na yun po yung nanabunot sa akin.
Mm-mm.
Tapos bigla pong nakatakas po yung gumawa po nun sa akin.
Or baka naman kasi nagkagulo. Ito, hindi, wala naman kasi tayong CCTV footage pa.
Apa.
Pero baka kasi nagkagulo, baka inuna ng ibang bouncers yung ibang tao.
Mhm.
Hindi naman ganon?
Hindi po ganun kasi kami lang po yung nagkagulo po nung time po na yun eh.
Mm-hmm.
Tapos, di ba nakita nyo na yung tao?
At nasa likuran kami sa may CR. If you're familiar with the bar.
Ah.
Sa may play area.
Oo.
Yeah.
Yes po.
Ah, no. Not the arcade one.
<laughs> Alam na alam mo talaga.
Sa kabilang side. Sa may CR ng lalaki.
Oo. So, nung kayo po ay sinabunutan, lumagapak po kayo sa sahig, ano pong ginawa ng ibang kasamahan niya?
Wala po.
Nawala po sila lahat eh.
Nawala po silang lahat.
So, lahat sila wala?
I mean, there were three people na na-remain kasi when you enter the bar, there
Sumakay po sila sa hinold.
Hmm.
should be like a responsible person who will leave the phone number.
Okay.
So parang na-hold siya doon kasi tinawagan siya, pinabalik.
Okay.
Tapos, that person was denying na hindi niya, nakikilala niya yung taong yun.
Okay. So, just to clarify, ano, wala pong ibang nasaktan bukod kay Ma'am Meiji.
Yes.
Oh, siya lang talaga.
At talagang ang nanakit lang din is yung identified niyo na yung isa pong person.
Correct. Yes po.
Hindi naman, kasi baka ang minsan po kasi meron yung tinatawag na tumultuous affray, ano, yung hindi na natin alam kung sino po yung nanakit kasi sabay-sabay na nagkasakitan. So at least malinaw, isang tao lang yung pinapertain natin dito.
Isang tao lang.
But you don't know the name yet.
Ang sure lang po ako is yung surname niya po, which is Olivar.
Ayun lang ang okay.
Olivar. Yes po.
Kung ganyan po, dapat na-actionan na din ng mga kapulisan natin yan, ano? So after nung incident na yun, ma'am, nakagawa po ba kayo ng incident report with the police?
Yes po. Tsaka po may medical legal din po kami.
Ano po ang nangyari?
Kaya lang po, parang ang sabi po nila is, mahihirapan po kasi hindi po alam yung name and yung mga kasama po nila doon na mga kilala naman po talaga nila yung tao eh.
Mm. Mm-mm.
Pinagtatakpan lang po nila.
Ngayon. Oo.
Opo, hindi kahit po nung nandun po kami sa police station, tinatanong na po sila ng mga police anong pangalan ng kasama nyo.
Oo.
Tinatanggi po nila na hindi namin kilala, hindi namin kilala. Pero kilala po talaga nila kasi sa iisang ano sila nagtatrabaho.
Mm-mm. Okay. Kasi kung talaga namang halimbawa ano, na pinagtatakpan po nila at talagang they are withholding important information regarding po sa case niyo, pwede din po silang makasuhan dyan. Pwede pong pumasok yan sa obstruction of justice.
Yes po. Yes po.
Ano?
Yes po.
But I guess for now, ang pinaka-importante po is to identify the person muna na umatake po talaga sa inyo allegedly at makuha po yung footage.
Yes po. Yes po.
Ma'am.
Yes, Sir Benji. Good afternoon. Live po tayo dito sa Wanted sa Radyo. Sir, meron po dito nagrereklamo, no, si Ma'am Meiji Golfan tungkol po dun sa isang insidente noong September 8. Nito pong linggo lamang, alas 5 po ng umaga.
Opo.
Diyan po sa inyong bar sa Versus Barcade. Ano po ang ginawa ng inyong bar, sir, nung meron pong ganitong insidente na nagkaroon po ng sabunutan at pananakit po laban po kay Ma'am Meiji?
Actually ma'am, ano na nung nagkaroon ng gulo dun sa loob, ma'am, hindi namin talaga nakita kung sino talaga yung mga involved doon kasi medyo crowded din po kami.
Mm.
Pero nakita namin na Yun nga po si ma'am ano na parang di ko alam kung siya mismo yung nasasaktan nung time na yon. So tinulungan siyang ilabas muna doon sa bar.
Mm.
So yun po, nung upon investigation po doon sa labas namin para mas makausap namin silang ano, meron nga daw pong nanakit sa kanya.
Oo, pero Sir Benji, ilan po ba ang bouncers ninyo dyan sa Versus Barcade? Bakit hindi po nakita? Kasi according to them, you have about 8 to 10, tama ba? 8 to 10 bouncers at medyo, sabi nga ni Shari, medyo maliit yung space, tama ba? So, kung, oh,
Maliit po yung space pero kada tao po may kada bouncer po may area po silang hawak eh. Bali yung area po niya nung that time may nakahawak diyan po na dalawa na bouncer.
eh, yun naman pala sir, dalawang bouncers ang nandoon.
Opo, naawat naman po sila kagad na nung nag-ano, pero hindi lang po na kagad na determine nung bouncer kung ano po talaga yung nangyari.
Mm.
Kaya ang ginawa lang po muna is prevent lang muna ulit mag-ano na kaya nilabas po sila.
Actually, hindi na po yung... Oo. Sir Benji, actually hindi naman na po yung kung malaman na kung ano po yung nangyari. Sana na-hold po kung sino yung person na nanakit. Kasi I think yun po yung pinaka inirereklamo po ni Ma'am Meiji para ma-identify din kung sino po talaga yung mananagot doon sa ginawa nila, ano?
Actually, opo. Opo. Actually, ma'am, yung ano, nag-hold po kami ng mga tao doon sa table na kabila na ano.
Opo.
Ngayon, nung papan-checking na rin po kasi later na rin namin nakita na kung sino yung talagang mismo nakaaway niya nung upon checking na ron sa CCTV.
Mm-mm. Mm-mm. Okay.
Kasi sa store po namin, ma'am, wala kasi kaming access sa CCTV. Bali, ang may access, nasa head office ang access niyan.
Naka-centralize.
So, hingi pa kami ng approval para ma-review yan.
Oo. Pero sa ngayon, Sir Benji, pwede na po ba kaming humingi or sila Ma'am Meiji po, pwede na po bang makuha yung kopya ng CCTV para matulungan niyo din siya?
So, actually, ma'am, yung copy ng CCTV mo, pinakita na po namin sa police station. So, bali, wala naman po kaming ano, willing naman talaga kapakita talaga yan.
Oh, yun naman pala.
Kaya lang nga po, i-ano lang namin kay ma'am na sa kanya po namin ipapakita din or ano man, kung kakailanganin sa police station ulit, papakita namin ulit.
Mm. Mm-mm.
Wala naman pong problema. I-ano naman po namin yan.
Oh, sige po. Ganun na lang po. Wala naman po palang problema. Willing naman po pala yung bar na tumulong at i-provide po yung copy ng CCTV footage. Ano? So, maraming salamat, Sir Benji.
Okay.
Ano, wag niyo pong ibaba yung telepono para po ma-coordinate natin yung pagkuha ng kopya ng CCTV, pati po yung pagpapakita po niyan sa police station. Ganun na lang po.
Sige po.
Oo, at siguro Sir Benji, reminder na lang din, pag-igihin po yung pagbabantay dyan sa mga, siguro kasi baka nakainom na din po, hindi po natin alam eh, no?
Yes po, opo.
Oo, wag na po sanang mangyari ulit yung ganitong insidente, lalo na umaabot po sa sakitan.
Opo.
So, pagtibayin nyo na lang po yung security din siguro dyan sa Versus Barcade. Yun na lang din po.
Sige po, ma'am. Thank you po.
Sige po. Maraming salamat po, Sir Benji Lavarias. Magandang hapon po, Police Colonel Olazo.
Opo, magandang hapon po at sa inyong mga tagapakinig.
Yes, sir. Maraming salamat po sa pagtanggap ng aming tawag. Ano, nandito po si Ma'am Meiji Golfan at ang nasabi po niya sa amin ay inilapit na daw po niya Yung nangyaring assault po sa kanya kasi sinabunutan po siya sa isang bar. Ano na po ba ang resulta ng investigasyon ninyo, sir, sa kaso niya?
Sa pagtatanong po ko po kanina ron sa ating station commander, na-action na naman po yung reklamo.
Mm.
Ang problema lang po natin is hindi po na-hold ng bar yung suspect natin.
Mm. Mm.
Kasi usually, pag may mga incident ng ganyan, ang nagiging procedure po is hino-hold nila yung mga nag-aaway, saka nila dinadala sa police station.
Mm. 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 Yes.
Very unusual itong nangyari na to sa biktima natin dahil ito yung pagkakataon na naghatid yung bar nang wala yung suspect o yung nag-away.
Mm. Mm. Mm.
Kasi usually dapat dumarating sila dito, kasama nila yun, hino-hold ng mga ano yan eh, hino-hold ng mga bouncer nila yan.
Yes. Opo, ayun nga po eh.
Kaya yun po yung inano namin na bakit hindi hinold?
Mm. Mm.
Sino yung tao na yon?
Mm.
Bakit pinoprotektahan ng mga bouncer at hindi nila na-hold agad yung mga nag-aaway na yan?
Mm. Actually, sir, yun po sana yung ano natin, Police Colonel Olazo, na sana po masama din sa pag-iimbestiga ninyo yung connection po nung taong yun.
At pangalawa,
Baka kasi hindi naman natin alam, baka kaibigan, baka kaano-ano ba ng mga bouncer, di po natin alam. So kasama po ba yun sa investigasyon niyo, sir? Yung anggulo na yun?
yun, depende po yun kay ma'am kasi siya po yung naka-witness ng insidente.
Mm. Mm.
Kung ano yung mga na-witness niya doon, kung ano yung nakita niyang biases, pwede naman niya isama sa reklamo niya yon.
Mm. Okay.
At with regards sa mga CCTV naman, nakapag-request na po tayo.
Sige. Mm. Mm.
Inaantay lang po nila yung sagot nila doon sa request natin, doon sa CCTV copy na hinihingi natin sa kanila.
Mm. Mm. Actually, Police Colonel Olazo, nakausap na rin po namin yung manager po, si Sir Benji Labayas nitong versus Barcade. At sinabi naman po niya na willing po sila to provide the copy at ipakita po sa inyo, maski kay Ma'am Meiji yung copy po ng CCTV.
Hindi po ipakita, kailangan po natin yung kopya kasi pag-aaralan po natin ito.
Mm. Yes, ipakita at bigyan po ng copy. Yun po yung hiniling naman natin sa kanila kanina.
Opo. Yun rin po nakalagay sa request namin sa kanila.
Mm.
At with regards naman to sa identity ng suspect natin, makikilala po natin yan sa dami po ng verification na pwede natin gamitin para makilala natin yung suspect.
Opo. O, tama naman po yan. At kailan po kaya natin ma-expect, sir, yung pag-identify po dun sa suspect? Kasi yun na lang po ata yung hinihintay nyo ngayon bukod sa CCTV.
Initially po, yun po yung ating magiging basis, yung CCTV na yun.
Mm.
Kasi titignan natin yung mukha ng suspect bago siya pumasok doon sa establishment.
Mm. Okay. Sige po. Ay, i-follow up na lang namin din kay Benji Labaya, sir, yung kopya po ng CCTV footage para matulungan po kayo na ma-identify agad yung suspect at malaman na rin po natin yung lugar or pangalan po niya para masimulan na po natin tong kaso.
Initially, ma'am, kailangan po namin yung victim natin na magpunta na rito sa police station na po mismo.
Yes, sir. Opo.
Dito po mismo sa police station namin, hindi po rito sa BGC. Dito na po siya sa City Hall pupunta para makapag-assign na po tayo ng investigator on case na tututok doon sa problema niya.
Yes, sir. Definitely po. Opo, wala pong problema, Police Colonel Olaso. Papupuntahin namin. In fact, willing, very much willing naman po sila at sasamahan din po namin sila mismo para po makausap niyo na po sila dyan sa police station. At again, maraming maraming salamat po, Police Colonel Christopher Olaso, sa inyong tulong ngayong hapon. Salamat po.
Thank you, ma'am. Magandang hapon po.
Opo. Before po kayo manawagan, siguro Ma'am Meiji and Sir Warren, reminder na lang din po ito sa inyo. Ano? I'm not saying na tama po yung ginawa nung person na yon, kung sino man po yung nanakit sa inyo.
Yes po. Yes.
But definitely, hindi din po tama na makapanakit din kayo. Kung halimbawa mang may natamaan kayo on the other table. Siyempre, kung meron pong nasaktan din sa kanila, hindi din po natin alam kung nasaktan din ba yung ego niya, baka lasing din siya at that point, na-offend ba siya.
Yes po. Na-offend.
We don't know that eh.
Yes po.
So, siguro iba yung ingat na lang din.
Yes po.
Okay lang naman po na mag-bar kayo if that makes you happy. But then again, don't offend another person. Yan lang po yung panawagan namin.
Yes po.
But definitely, mali po yung ginawa sa inyo.
Yes po.
Okay? So, baka po nanonood yung person na yun, ma'am. Baka may gusto kayong sabihin sa kanya.
Gusto ko rin mag-sorry sa inyo kung nagalit man kayo sa akin. Pero walang may deserve naman ng ganun eh, yung ginawa nyo na wala naman akong kalaban-laban sa inyo. Tsaka isa pa, lalaki ka pa rin eh. 'Di ba? Ako malaki yung respeto ko sa mga LGBT. Hindi ko inaano yung pagkatao mo. Pero yung ginawa mo sa akin, walang may deserve nun. At ayoko na maulit mo pa yun o magawa mo pa yun sa iba pang mga tao. Kaya sorry, pero itutuloy ko talaga yung kung ano man yung nararapat na parusa para sa'yo sa ginawa mo sa akin.
Open po ang Wanted sa Radyo, ang amin pong tanggapan sa inyo pong pahayag kung meron po kayong nais sabihin or kung gusto niyo makipag-meet at makipag-ayos, bukas po kami dito. Kahit bumalik po kayo dito sa amin, wala pong ano yon, wala pong problema doon.
Yes po.
So kami naman kung makakapag-ayos kayo, mas maganda, 'di ba? Mas okay po 'yon kung makapagpatawaran kayong dalawa at mukhang willing naman din kayong mag-apologize, ma'am.
Ako po is willing po akong mag-apologize. Pero po siguro po yung ginawa niya po sa akin kasi babae po ako, wala po talaga akong laban sa kanya. And ang laki niya pong tao eh, tapos ginawa niya po sa akin yun.
Apo.
So willing po talaga akong magkaso po talaga.
Sige po. Kung ano po yung desisyon niya, ma'am, we respect that.
Yes po. Yes po.
And then again, kung ano po yung kailangan yung tulong, nandito po ang Wanted sa Radyo, ma'am.
Yes po.
Ha?
Opo.
Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po.
At kay Sir Warren, salamat din po, sir.
Thank you po.
Pasasamahan na lang po namin kayo doon sa police station kasi yun po yung first step. And doon sa CCTV footage, pa-follow up din po kami kay Sir Benji.
Yes po. Yes po. Yes po.
Okay.
Yun lang po. Salamat po.
Maraming salamat po.
Thank you.
Thank you po.
Hapon. Thank you po. Magandang hapon po.